Kagigising ko lang guys, ginising ako ng amo kong lalaki. Kasi nga nagugutom siguro siya. Pikit-pikit pa ako, nagmumog lang ako, hindi pa ako nagsisipilyo, hindi pa ako naglilinis ng katawan ko. Diet siya, kaya lalagaan natin siya ng itlog. Dalawa lang ang kinakain niya, pero apat ang gagawin natin kasi baka magusto nung amo kong babae. Kagigising ko lang kaya iyan, napakarumi ng kusina. Kasi lang, bago ako natulog ay malinis yan. Ganyan talaga dito sa Middle East. Pagka tulog mo malinis, pagkagising mo ay marumi dahil kumakain sila sa madaling araw. Kasi ang tulog nila ay alas 2, alas 3, ayan ang tulog nila dito. Habang ayan yung aking dalawang cucumber, o diba, hiwa-hiwain natin para ihanda at ilagay natin sa platito para yan sa kapartner yan ng itlog. Yan ay pinapartneran niya ng itlog kasi pampalit daw ng tiyan. Yan yung pangpadayet niya. Siguro mga 3 linggo na niyang ginagawa, pero hindi araw-araw kasi minsan saging lang ang kinakain niya o nagkakape lang. O diba, habang nag-alaga tayo kanina ay naglinis na ako, hinugasan ko yung plato kaya wala nang kalat dyan. Pero ganyan ako magbalat ng itlog na ano ko ng kutsara kesa doon sa minamano-mano ko ay mahirap yun at matagal. Iyan ay madali lang balatan ang itlog na ganyan at saka buo-buo pa. Minsan palpak, minsan hindi. <laughs> Depende doon sa luto ng itlog. Pag matigas, maganda ang ganyang way ng pagbabalat. O diba, pag hard-boiled. Ayan na yung apat na itlog. Yung dalawa lang kakainin niya dyan at yung dalawa ay kung ayaw nilang kainin ay ako ang kakain yan. O diba, ayan, may olive oil tapos kailangan may tea. O diba, ayan. Okay guys, maghahanda na tayo at ready na para iserve sa amo kong lalaki. Diba, inaantok pa talaga ako diyan, kagigising ko lang dyan. Kaya bye-bye guys at maliligo pa ako. Bye-bye, subscribe my channel. Habang nagpapakulo tayo kanina, di ba marumi yan? Tapos bago maluto ang ating itlog ay malinis na yan. Hinugasan ko na lahat ng plato. Ganyan ako habang may sinasalang ay naglilinis. Turuan ko pala kayo kung paano magbalat ng itlog. O, ganyan ako magbalat ng itlog. Mabilisan lang yan kaysa yung kinakamay ko. Nakita ko lang yan doon <laughs> sa napanood ko, kaya ginaya ko. Ganyan ako magbalat ng itlog. Madalian lang ang itlog. Itlog ni Amo.
Gising na kasi siya ng ano, tapos pagkagising niya, alas 5, alas 4, nagdadasal yan. Tapos kumakain ng almusal. Minsan hindi siya kumakain, natutulog na lang. Siguro gutom siya ngayon kaya nagpahanda siya ng almusal. Ayan na yung itlog. Tapos, ayan na yung may olive oil akong nilagay dyan. Kasi isasawsaw niya yung itlog sa olive oil. Tapos, kailangan ay tea. Ayan ang almusal ng amo ko. Hindi maselan ang amo ko sa pagkain. Kahit na ano kinakain niya. Kahit leftover na yung pagkain ay kinakain niya. 3 araw kinakain niya pa rin. Okay guys, mag-serve na tayo ng almusal ng aking amo. Kayo, ano bang almusal ng amo nyo? Maarte ba yung amo nyo pag nag-aalmusal? Kasi minsan, pag may bisita lang marami akong hinahanda. Pero pag walang bisita ay konti lang ang hinahanda kong almusal. Okay guys, bye-bye. Subscribe my channel.